Hello guys! Welcome back to my channel! The twenty twenty-four Year of the Dragon Lucky Foods. Sa video na ito ay ibabahagi ko po sa inyo ang mga pagkaing maswerte ngayong taong twenty twenty-four sa araw ng Chinese New Year. Pero bago iyan, ang video na ito ay nauukol lamang para sa mga may kulturang Tsino, para sa mga taong naniniwala sa kultura ng mga Tsino, at para sa mga domestic helper na may impluwensya ang kulturang Tsino. At pinapaalala ko lang po na ang video na ito ay hindi po angkop sa mga taong iba ang paniniwala. Dahil bawat lahi sa buong mundo, mayroon tayong iba't ibang kultura at paniniwala. Mula sa feng shui ng mga Intsik, narito ang mga masuswerteng pagkain na dapat kainin sa araw ng Chinese New Year twenty twenty-four. Number one. Chinese dumplings. Ito ay sumisimbolo ng kasaganaan. Kapag kumain ka ng dumplings sa araw ng Chinese New Year, ito ay magdadala ng swerte at kasaganaan. Ang ingredients ng dumplings ay tinadtad na karne, maaaring baka, maaaring baboy, maaaring manok, maaaring isda at nilagyan ng hipon or gulay na binalot ng maliit na dough. Number two. Pagkaing mga isda. Ang paghahanda ng pagkaing isda ay napaka-popular para sa mga Tsino sa pag-celebrate ng Chinese New Year. Tradisyonal din para sa mga Tsino ang kumain ng isda. Kadalasan, niluluto nila ito sa pamamaraan na steam. Ang isda para sa kanila ay sumisimbolo ng swerte at kasaganaan. Number three. Spring rolls o ang tinatawag sa Pilipinas na lumpia. Ang spring roll ay tradisyonal na pagkain ng mga Intsik na sumisimbolo din ng kasaganaan. At ang spring roll o lumpia ay madalas makita sa East China katulad ng Guangzhou, Shanghai, Jiangsu at Fujian. Number four. Glutinous rice cake. Ang pagkain ng glutinous rice ay sumisimbolo ng magandang oportunidad sa trabaho, halimbawa, pag-promote sa trabaho, at sumisimbolo rin sa kasaganaan sa negosyo at buhay. Number five. Longevity noodles or tinatawag natin na pansit. Mula sa salitang longevity, ito ay sumisimbolo ng mahabang buhay. Simbolo ng pagkain na ito ay mula sa haba at hindi pagkakaputol kapag ito ay niluto. Ang pagkain ng longevity noodles sa Chinese New Year o ang pansit ay maaaring hahaba ang iyong buhay. Number six. Mga prutas na orange o ang mandarin. Ang pagkain ng mga oranges o mandarin ay sumisimbolo ng kayamanan at kasaganaan. Ang pagkain ng mga ito ay kilala din bilang maswerteng mga prutas. Number seven.
Grapes o mga ubas. Pagkaing mga prutas ay inihahanda sa Chinese New Year at sumisimbolo ito ng swerte, kayamanan at kasaganaan. At ang prutas na ubas ay kilala bilang maswerteng prutas na nagbibigay ng kasaganaan. Number eight. Pinakuluang manok. Ang mga Intsik ay naghahanda ng buong manok sa selebrasyon ng Chinese New Year at kakainin ng buong pamilya. Dahil sa tinawag na whole simmered chicken, ang buong pamilya ay muling nagsama-sama. Sa madaling salita, ang paghahanda ng buong manok sa Chinese New Year ay sumisimbolo ng saya, integridad, at katalinuhan. Number nine. Sweet Rice Balls. Ang sweet rice balls ay paborito ng mga Tsino na inihahanda sa Chinese New Year dahil sumisimbolo ito ng mas matatag na pamilya at pagkakaisa. Vegetable recipe katulad ng broccoli. Ang broccoli ay sumisimbolo ng kasiyahan, magandang kalusugan at kasiglahan. At ang broccoli ay isa sa pinakapopular na gulay sa China na madalas ihanda ng mga Chinese sa bagong taon. Ang broccoli ay tinatawag sa Chinese na fakay na ang ibig sabihin ay prosperity vegetables. At sumisimbolo ito ng swerte. Ang radish at carrots ay madalas din kainin ng mga Tsino. Ito ay niluluto nila ito sa pamaraan ng stir fry. Tinatawag sa Pilipino na ginisang gulay. Kadalasan, inihahalo nila ito sa mga salads at sabaw. Number eleven. Chinese pork recipe. Ang mga Intsik ay mahilig sa pagkaing baboy at ito ang isa sa pinakapaborito nilang pagkain. At isa sa pinakapaborito rin nilang itong ihanda sa Chinese New Year sa kanilang pagdiriwang. Ayon sa mga Chinese, ang paghahanda ng anumang pork recipe sa pagdiriwang ng Chinese New Year, ito ay magbibigay ng swerte, pagkamayabong at kasaganaan. Number twelve. Chinese Peking Duck o ang tinatawag nating pato sa Pilipino. Ang Peking Duck ay makikita at karaniwang inihahain sa Chinese New Year. At ang Peking Duck ay sumisimbolo ng katapatan na magbibigay swerte at ito ay matutupad. Dahil ang Peking Duck ay mayroon itong kulay pulang balat at ito ay totoo. Kaya naman tinawag itong Peking Duck na sumisimbolo ng katapatan. Number fourteen. Ang paghahanda ng lobster or hipon. Marami sa mga Chinese food na kulay pula ang inihahanda sa Chinese New Year. Isa na rito ang mga pagkaing crustaceans na katulad ng lobsters at hipon. Katulad ng Peking duck, kapag ito ay niluto, lumalabas ang kulay pula na kulay. Katulad ng Peking duck, sumisimbolo ito ng katapatan na kapag ito ay nihain sa Chinese New Year, ito ay magdadala ng swerte. Number fifteen. Chinese leftover foods o ito yung tinatawag nating mga sobra o tirang handa pagkatapos ng okasyon. May paniniwala ang mga Tsino na ang pagkain ng mga tirang pagkain pagkatapos ng Chinese New Year, ito ay sumisimbolo ng kasaganaan. At syempre, hindi dapat natin sayangin ang mga natitirang pagkain na kailangan natin itong ubusin.
At iyan po ang labing limang pagkain na aking na-share sa video na ito.
na maswerteng inihahanda ng mga Tsino tuwing Chinese New Year. Pero guys, mayroon tayong iba't ibang kultura at paniniwala. Sana ay nakadagdag ng ideya at impormasyon ang video na ito para sa inyo. Kung inyo pong naibigan ang video na ito, bigyan niyo po ako ng isang like, mag-comment po kayo sa aking comment section sa inyong mga katanungan, i-share na rin ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Napakalaking tulong na po ito sa akin at para ma-inspire pa po ako mag-upload ng ganitong mga video para sa inyo. Kung hei fat choi! Happy Chinese New Year! Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong. Bye!